Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Moda 2024 1989. Sabi niya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Ustad, okay lang po ba na itakip sa namatay yung kumot na may sulat na Quran, yung kadalasan na nakikita po sa mga namatay na po? Okay. Yung pagsusulat po ng aya sa mga ibinabalot po sa patay ay hindi po ito ginawa sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi rin po ginawa sa panahon ng mga sahaba na susulatan ng pangalan ng Allah o aya mula sa Quran o inna lillahi wa inna ilaihi raji'un o ano pa bang mga talata sa Quran, yung pong ibabalot sa patay. Bagkus dapat malinis po yan. Bagkus ang sabi ng ating mga ulama, halimbawa ni hatol na rin na nabanggit ni Ibn Salah, na ito ay maaaring madumihan yung pangalan ng Allah o yung aya sa pamagitan ng nana nung namatay at higaan niya yung salita ng Allah subhanahu wa ta'ala na dapat sana ilayo natin ang pangalan ng Allah o yung salita ng Allah sa mga bagay na to. Kaya dapat iwasan na sulatan ng Quran o talata sa Quran o pangalan ng Allah ang ibinabalot sa patay. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.